So yun guys, kung meron kayo nitong nineteen seventy-two at saka nineteen seventy-four, so gaya ng sinabi ko before, itong mga ganitong coins ay, uh, uh, very common. At the same time, uh, bentahan nito lalo na ngayon ay uh, maramihan from uh, three to five pesos, depende na lang sa buyer. So ngayon guys, uh, naghahanap ako nito ng nineteen seventy-two tsaka nineteen seventy-four na two hundred pieces. So binibili ko siya guys ng uh, four pesos each. So pwede kayo mag-P M sa akin. And uh, kung maaari guys, isang uh, seller lang para isang uh, payment tapos isang transaction lang yung uh, gagawin natin. Then uh, regarding sa shipping, uh, pag-usapan na lang natin pagka uh, nagkaroon na tayo ng deal. So ilalagay ko na lang guys sa description yung uh, link ng aking uh, Messenger or Facebook para pwede nyo akong uh, i-P M kung meron kayo nito. So hanggat maaari guys, no, isang seller lang, two hundred pieces yung kailangan ko and uh, four pesos each. And I hope uh, mga good condition pa guys, no. Uh, pass tayo dun sa mga medyo ano na, damaged coin na or uh, may mga kalawang or uh, masyadong uh, madumi. So mga ano lang guys, no, mga good condition. So four pesos each, two hundred pieces. P M nyo lang ako guys kung meron kayo nito. So yun lang guys para sa video nito.